Uy, grabe to. Pitong lalaki sa India ang walang awang isang Spanish-Brazilian tourist influencer vlogger na si Fernanda. Habang ang asawa niya ay napanood ang kahayupang ginawa sa kanya matapos itong bugbugin ng mga kalalakihan. Travel vlogger silang mag-asawa. Nililibot na nila ang buong mundo for over five years. Yung asawa niyang lalaki ay Spanish at si Fernanda ay Brazilian. Nakapunta na sila sa more than sixty-three countries at ang latest nilang destination nga ay ang India. Okay naman yung paglalakbay nila. Nag-enjoy din sila sa mga tourist spots ng bansa. At kagaya ng ginagawa nila parate na kapag naabutan sila ng gabi sa daan ay nagka-camping sila kung saan sila mapadpad. Pero isang gabi sa lugar ng Jharkhand, nagkaroon ng hindi inaasahan at masaklap na pangyayari itong mag-asawa. Bandang alas onse ng gabi noong Biyernes, namataan sila ng police patrol team sa may kalsada na nasa hindi maayos na kalagayan. Ibinahagi nga ni Fernanda ang ginawa sa kanila sa kanyang I G at ayon sa kanilang mag-asawa, maliban sa pang... Eh, sinaktan pa si Fernanda ng mga lalaking ito. Binugbog din ito ang kanyang asawa. Pinaghampas daw sila ng kanilang helmet kung saan-saan. Ninakawan din daw sila ng pera at kinuha din yung ibang gamit nila na dala. Ayon sa mga opisyal ay nahuli na ang tatlong salarin at kasalukuyang pinaghahanap yung iba pang mga kasamahan nito. Grabe, no? Eh, yung gusto mo lang gawin yung enjoyment yung mag-asawa tapos mauuwi sa ganito. Buti na lang hindi sila tinuluyan. Sa limang taon nilang pagbabiyahe at sa sixty-three countries na napuntahan nila, eh lagi silang nagka-camping kapag naabutan ng dilim sa daan. Walang nangyayari sa kanilang masama sa mga panahon na yon, ha. Bukod tangi dito lang sa bansang ito. Pinapatunayan ba talaga ng bansang ito na sila ang capital of the world? Ha? May mga babae bang vlogger or turista na hindi naharas dito? Alam niyo dati gustong-gusto ko makapunta dyan kaso sa mga naririnig ko at nakakarating sa aking balita, eh wag na lang. Hindi worth it. Nakakatakot. Mga hayok sa laman kasi. Even mga kababaihan nga nila mismo, di ba, nagsasabi na hindi sila safe sa bansa nila. Hindi sila yung kagaya sa atin na pwedeng lumabas mag-isa o pumunta kahit saan, kahit ikaw lang. Doon sa kanila, dapat laging may kasamang lalaki na kapamilya. Kasi once lumabas ka, matik, ma-assault ka or mamomolestya.
Pansinin niyo mga kasyopaw ah, kung sino yung mga bansang sobrang conservative, yung madadasalin, yung mga patriarchal, yung marriage first before sex, sila yung mga man- yung mga ma- Alam niyo kung bakit? Di ba tayo, kapag pinipigil natin yung emotion natin, darating tayo talaga sa punto or sa araw na bigla tayong sasabog. Kasi hindi na natin kaya eh. It's the same as when sexuality is suppressed. Definitely, sasabog yan. At itong mga kalalakihan na ito ah, ay humahanap ng outlet ng kanilang frustrations. Kaya nagiging aggressive sila. At ang result, kamanyakan.